Narinig mo na ba ang nakakakilabot na kwento ng manananggal? Akala ng marami, isa lang siyang halimaw na uhaw sa dugo. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na sa likod ng kanyang pagiging halimaw ay isang pusong sinugatan? Isang kwento ng matamis na pag-ibig na nauwi sa mapait na kataksilan. Ito ang kwento hindi lang ng isang halimaw, kundi ng isang babaeng nagmahal, niloko, at ngayon ay nagbabalik para maningil.
Ang Manananggal. Sa ating kultura, hindi lang siya isang nilalang ng gabi. Isa siyang simbolo. Isang paalala sa sakit na dulot ng pagtataksil. Ang paghahati ng kanyang katawan ay isang perpektong imahe ng isang tiwalang winasak, ng isang relasyong pinutol sa gitna. Ngayon, ating aalamin ang pinagmulan ng kanyang poot. Saan nagsimula ang kanyang paghihiganti?
Lahat ay nagsimula sa isang ordinaryong dalaga. Inosente, mapagmahal, at buong pusong nagtiwala sa kanyang iisang iniirog. Ngunit ang pag-ibig na inakala niyang wagas ay isa palang kasinungalingan. Ipinagpalit siya, iniwan. At sa gabi ng kanyang pinakamatinding pighati sa gitna ng isang madilim na gubat, isang sumpa ang bumalot sa kanya. Ang kanyang wasak na puso ang naging binhi ng isang halimaw.
Ay nagbago. Mga pakpak na parang sa paniki ay tumubo sa kanyang likuran. Ang kanyang mga kuko ay humaba at tumalas. Ngunit, ang pinakakilabot ay ang kanyang paraan ng pag-atake. Mula sa itaas, tahimik siyang nagmamasid. Hinahanap hindi lang ang kanyang biktima, kundi ang mga taong may bahid ng kasinungalingan at kataksilan. Ang kanyang pag-atake ay hindi basta-basta. Ito ay isang ritual, isang paghuhukom.
Ang pamana ng manananggal ay higit pa sa takot. Isa itong babala, isang malagim na paalala sa mga kahihinatnan ng panloloko at pagtataksil. Sinasabi nito na ang pinakamatinding halimaw ay hindi isinisilang. Sila ay nililikha, hinuhulma ng sakit at pighati. Ngunit sa kabila nito, isa rin siyang simbolo ng lakas. Ang kanyang paghihiganti, kahit gaano pa kadilim, ay isang anyo ng pagbawi sa kanyang nasirang pagkatao. Isang pagpapatunay na kahit ang pinakawasak na kaluluwa ay kayang bumangon para maningil.
Sa tingin mo, ang paghihiganti ba ng manananggal ay makatarungan? O isa lang siyang halimaw na dapat katakutan? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba. Kung naantig ka sa madilim na kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button dahil bawat alamat ay may kwentong naghihintay na pakinggan.